Ang lutong. Oh, puno na oh. Talagang mahuhomesick ka dito kasi laking kambing na to. Mga ano kasi to, mga imported na mga kambing. Alright guys, maayong good ug maayong gabi na pod. <laughs> Kay wa man tay lingaw, mag-vlog na pod ta. <laughs> Flex na to tong shades nga bag-ong gipalit sa Temu. <laughs> Ay kan. Asa kan? Gi kuan mo si Jason? Gipasulod mo si Jason? Gipasulod nimo? Ah. Kalimtan na ko ganina god. Nakalimtan ako pasulod. Wala na, deliver na. Deliver na may kuan. Feed sa kanding. Ha? Ah, kabila itong isa. Ah, dalawang kabila. Para dito yan, no, sa mga kambing. Ayan. Ilapit mo yun doon sa sasakyan ko. So, may kabila pa kasi kaming kambingan at saka kabayo. Doon namin ilalagay yan. Yung dalawang sako. Alright. Dito sa province ng napuntahan namin dito sa Canada. Walang ganong kabahayan. Mga ano lang dito, mga kadamuhan. Ayan. Malayo kami sa probinsya. Oh, ang daming apple oh. Kailangan ko itong pulutin. Pupulutin ko yan. Sayang, sayang. Daming nahulog. Ah. Woo. Daming nahulog na apple ba? So, kuha tayo ng timba. Dahil pupulutin natin yung mga apple. Sayang din eh. Kahit na hindi natin makain eh, maibigay natin sa kambing.
Yan, daming apple. Punuin natin tong timba na yan. Ay, wah. Dito, ang dadami oh. Ayun oh. Yun pa oh. Kain muna tayo dito. Kain muna natin itong nasa puno. Sarap. Ang lutong. Ang tamis. Ang tamis na malutong. Nakakasawa ang kumain ng ano, apple. Ito lang yung libangan namin, guys. Malapit kami, ay malapit, malayo kasi kami sa ano, sa city. At paano eh, may mga alaga si boss. Pinapaano sa amin. Pinapa alaga. Dadami ng ano, ang nahuhulog. Pira na to sa akin. Kukunin ko sana yung pamilya ko, kaso pinaprocess na pala. Kaso na-refuse. Kaya Mingaw. <laughs> Mingaw. Sa Bisaya pa, mingaw. Ay, tiyaga-tiyaga lang. Oh! Laglag sa taas. Refuse sila kasi paiba-iba yung ano, paiba-iba yung policy ng ano, immigration. Sayang. Buo na sana yung pamilya ko kaso wala tayong magagawa. Kadami sa ilalim ng ano, mga damo. Kahit paano yung content natin eh na ituloy dito sa Canada, kahit na ano lang, pa re-upload re-upload lang tayo sa mga iba nating mga videos. So sa susunod, pagka may ano na, may ipon na, uwi tayo ng Pinas, may ano tayo, may capital ba? Dahil pagka vlog lang yung pinagkukunan natin ng ano, ng income, hindi masusustentuhan yung ano natin, pang araw-araw na pangangailangan. Kaya kailangan talaga na may iba kang income. Pagka may ipon na at saka kapital, doon na tayo magpupukus. Oh, ang dami pa. Tama na to. Puno na. Oh, puno na. Oh. Bigat pa naman ito. Ay, ay, ay. Oh. Tara, let's go. Ayun ang mga paligid namin, damo-damo lang. Walang mga bahay. So, dito ay kukunti lang kaming Pilipino. Pagka yung iba ay nasa biyahe, eh, talagang mahuhomesick ka dito kasi wala kang kasamang iba. Ano lang, kukunti lang kami dito na kasama. Pagka wala silang biyahe, saka na magkabanding-banding. So, pagka ngayon eh may biyahe, ah, wala. Wait.
Kasi inaway-away kasi yung ano, yung dalawa, inaway ng dalawa na yan eh. Kaya kawawa din. Kasi may sungay ang dalawa oh. Yun, itong dalawang to, yung walang sungay. Kaya kawawa. Hindi pwedeng ihalo dun ang pagkain. Kailangan nakaseparate yung iba para makakain lahat. Laking kambing na to. Kung makita niyo sa personal, grabe ang laki. Mga ano kasi to, mga imported na mga kambing. Sawa na sa <laughs> apple. Oh, minom ka man ng tubig. Eh, tubig oh. Yung tubig nila. Tubig naman kayo para hindi kayo magsawa. So yun lang yung libangan namin dito. Kahit papaano eh may ano din ba? Mawala din yung stress sa katawan. Kahit papaano eh mawala din yung stress sa katawan. Kaya pag makakita ka ng mga alaga mo ganyan, siyempre banding-banding din sa alaga, ganun lang. So yun lang guys. This is my vlog for now. So kahit na word yung vlog natin, salamat pa rin sa mga nanonood. God bless.